So yun nga pala, no, share ko lang, pupunta nga pala kami ng SM Mega Mall para mag-skating. <laughs> Kahit hindi kami marunong, eh go lang. Una nga pala ay sumakay kami sa FX patungong SM North. Dito excited kami dahil nga first time namin mag-skating. Kaya sana good luck sa mangyayari.
Wala na kami sa Bulacan.
After nga pala namin makababa ng sasakyan ay sakto nagutom kami kaya't kumain kami sa...
Nga pala, no, North Park, pare. North Park, North Park.
Siyempre,
After nga pala namin kumain ay dumiretso na kami sa MRT at sumakay para makapunta na sa Mega Mall mula North Avenue hanggang Ortigas. After nga pala namin mag-MRT sa wakas, nandito na kami sa Mega Mall.
may galit ako sa ina na kanina.
SM Mega Mall. Okay.
Kakuntitin.
Kaunti 10, kaunti 10. Yun guys, medyo kabado. Medyo kabado guys na medyo kabado. So kung magtataka kayo guys, bakit naka-jacket kami? Ayan o. Malamig daw sa ice skating. Anong lamig-lamig? Sanay na ako sa cold treatment niya.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
Ice skating na nga pre, oh, yun oh, ice skating na pre.
Ay, pucha, babae yan eh.
Hindi yan, hindi yan. Ice skating kasi.
At dahil nakita na nga namin yung skating ay dali-dali kaming pumunta doon at bumili na ng ticket.
Ayun, nandito na kami. Hindi namin alam kung anong plano namin sa buhay. Basta nandito na kami sa, ano ba to?
Papakita namin yung katangahan namin.
Ice skating na yan boy, oh. Pre, huling video bago madapa.
Wag naman.
<laughs>
Camera mo kasi.
Ayun oh. Oo. Pre, lugi, lugi.
Tayo, pre.
Lugi.
At pumasok na kami sa loob at sinuot na yung boots na pang skating at tinry maglakad.
Paano maglakad? Gagi, kinakabahan ako pare. Ah, pre. Come on! Let's go.
Uy, tara na. Ay, gogi, parang.
Kaya pala kanina yung mga lalaki nagkukumpulan dito. Ge. Ge, ge, ge. Kaya mo yan, kaya mo yan.
Gago na mission natin.
Ano?
Kailangan makaikot tayo pabalik dito.
Sige, tara, ikot.
Hindi, tanga, dito tayo dadaan pag ganyan. Sa gilid tayo.
Oh.
Uy. <laughs>
Oh, sige nga. Sige nga. Paano tumakbo, runner up? Di ba mabilis ka tumakbo sa basketball?
Sa basketball lang yun, iba dito. Ano mo, yelo to eh.
After 2 hours, natapos na rin kami mag-skating at umahon na rin kami. And
Ito pa kami mag-skating. Sakit ang... Ikaw, pre, kamusta?
Ang galing mo. Hinatak mo ko. Ayun no, para nagkatuldok ako dito.
<laughs> Okay lang yan. So yun, uwi na kami. Papunta kami ng Bulacan. Ano daw?
Shout out sa'yo, Kitana.
Anong pangalan nun, pre? Anong pangalan nun?
Kitana.
Kitana. Yun, shoutout sa'yo. <laughs> Hindi ko nakuha yung FB.